gusto ko po mabuhay. Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nag-guilty. Kasi ayoko ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Pag nabuhay pa ako na araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Ay no, malabo naman yan. Ay no, malaking chance mamamatay naman ako. Malay na, may iba gumaya sa akin. Ma-inspire Please, let us unite. Let us unite. Please. Please, come on Magandang araw po, kaibigan. Dok Willie po to. Uh, kwento ko lang po sa inyo nangyari ngayon sa akin. Anong araw na ngayon? September 11 Wednesday. September 11, 9 p.m. Kaninang umaga, nabigyan po ako ng isa pang chemotherapy. Ang pangalan po niya ay Avastin. Maganda po siya. At trabaho po niya ay uh, pinapaliit niya yung blood supply ng cancer. Yung 16 cm sarcoma na nasa tiyan ko. So, parang ginugutom nila yung sarcoma. So, ang problema lang, may side effect yung gamot. Kanina, nagtaay ako. Masakit ang ulo, tiis. Pero ang problema yung fever. Umabot mga 38.5. Pero grabe po yung chills. Yung chills kasi, parang, parang katapusan mo na yung <laughs> Apat na blanket na chills pa rin. Isa din nangyari sa akin, nag-umpisa po ako as 75 kilos. Ngayon ay palagay ko 66 kilos na lang ako. Kasi puro extra vascular space of water. Ibig sabihin, yung tubig wala sa loob ng blood vessel. Nasa paa, nasa hita, manas. So, kahapon, apat na litrong tubig na nilabas ko. Ngayon, tatong litro. Bawas na manas ko dito. Bawas na manas ko sa tiyan, Maliit na yung buhol. Bawas na yung manas ko sa hita, sa paa. Ngayon, ang manas ko na lang nasa paa at ankle. Ang problema pala, pag tinanggal mo lahat ng manas, tira na lang sa'yo buto't balat. So, pagbuto at balat ka, sobrang lamig. Sobrang lamig. Bakit ng mga ang gusto ko po mabuhay. Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nagigilty. Kasi ayoko, ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Sa ko palang sa bilis ng gamutan nila ang pilis speed, ang coordination, ang pilis grabe sa araw. Pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Pero hindi daw magdali, Hindi daw makukuha ng isang taon, lima taon, sapun taon. Aabutin daw tayo ng 50 taon, 50 years. Hindi ko bakit 50 years. Kasi daw, Kasi daw dapat magumpisa sa baby. Baby pa lang, papagalingin mo na. Baby pa lang, malusog na. Five year old, libre na. Pagkain, bako na. Grade school, high school, dapat lahat libre. College, lahat libre. Para pag libre lahat, makakakuha tayo sa one. Palagay natin, 50 million nag-aaral na libre. Paano kayong genius? Tapos yung pinakamagaling sa 50 million natin na nag-aaral, papadala ng gobyerno libre. Libre sa Stanford, sa New York. Ibig sabihin yung mga genius nila, papadala dito, papadala doon, libre lahat. Pag libre na sa lahat, pagbalik dito, genius na sila. Ba't sila genius? Kasi nga, bata pa, kompleto nutrition, walang bulat. Eh magaling mag-aral, hindi bagsak sa mat, hindi bagsak sa science, libre lahat. Yun ang ginawa ng Singapore. 50 years, kaya nagsasabi magsi-Singapore tayo. Kalapuhan mo. Pwede tayo mag-Singapore. tayo sa zero. Start natin. Gusto mo ako mag-start. Pag nabuhay pa ako, i-start ko. Promise ko. Pero malabo na ako. Ang kalabang ko matinding sarcoma, Ang chance ko siguro mabuhay, baka 10% eh? Pero promise ko, pag itong 16 cm buo ko lumit, tulungan niyo ako Ay no, malabo naman yan, ay no mahal, malaking chance mamatay naman ako Malay na, may iba gumaya sa akin, ma-inspire Uno, uh -huh. miracle to pag kumaling ako, mayroon kayo. Pagdasal niyo po ako para mabuhay. Pero kung ayaw nila, okay lang naman, alis na ako. sa araw nakikita ko nakikita ko na yung nanay ko pinabuhay na ako. Pero tandaan niyo po, mahal na mahal ko kayo. Nakuha ko ito para sa inyo. Dito ako. ano akti? Ako na. Wala akong kasalanan ng isa dito ako ng buhay. Kaya ako dito ng buhay. Anyway. I choose to serve the Philippines. Kung hanggang mamatay ako, Malalaman ko kung may laban ako baka December, January 2025. Di ba sabi yung Filipino we're dying for? Di ba yeah. ang mamatay na dahil sa'yo? I love Thank you us. all. Thank you all. God bless you all. Wala akong titirahin kay sinong politiko. Okay ako kay BDF Hi po President Okay ako sa mga Duterte How are you? Sen Bongo Sir Bisho, Ay Bisho Hi to Ayme Marcos Hi to Ba Makin Hi to Chair Diopto Para ako ka kaawa Please, let us unite Let us unite Please Please, tangan ako God bless you I love you. Thank you. Sa bashers, you. no problem. Bash mo ako, tulungan kita. Bash mo ako, tulungan kita.